Magandang araw, mga kababayan! Ngayon ay araw ng Lunes, November 4, 2024. Ako si Jubial Tocado.
At ako si Cristea Vista. At ito ang Tahanan ng Balita. Narito kami upang maghatid ng mga maiinit na balita na bumabalot sa ating bansa.
Balitang totoo lamang ang hatid sa inyo. Narito ang mga balitang magpapainit ng inyong umaga.
Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Bagyong Kristine, madaming naapektuhan.
Senado, sinisiyasat ang pagtaas ng presyo ng bigas. Mga magsasaka humihingi ng tulong.
Ika-14 na Tanay Hanay Festival, napakaganda ng performance. Ang aktor na si Ken Chan naharap sa kasong syndicated estafa.
Para sa unang balita, tumaas na ang presyo ng bigas. Ang ating mga magsasaka humihingi ng tulong. Para sa buong detalye, narito si Cristal.
Senado, sinisiyasat ang pagtaas ng presyo ng bigas. Mga magsasaka humihingi ng tulong.
Sa mga nakaraang linggo, napansin ng mga Pilipino ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Dahil dito, nagkaroon ng imbestigasyon ang Senado upang malaman ang dahilan ng pagtaas ng presyo, kung paano ito nakakaapekto sa mga mamimili at magsasaka.
Ayon sa mga eksperto, malaki ang epekto ng natural na kalamidad, pati na rin ang kakulangan sa supply sa presyo ng bigas. Ngunit giit ng mga magsasaka, malaki ang pagkatalo nila sa kanilang mga ani at humihingi sila ng tulong mula sa gobyerno.
Paano nga ba matutulungan ang ating mga magsasaka? Ano ang mga hakbang na dapat isagawa ng gobyerno upang mapanatili ang sapat na supply ng bigas at pagbaba ng presyo nito? Mga tanungan na iniimbestigahan ngayon sa Senado. Ako muli si Adrian Magpantay.
Ako naman muli si Krista Shane Magpantay, nagbabalita back to school.
Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang bagyong pumasok sa ating bansa, ang Bagyong Kristine. Para sa buong detalye, narito si Angelina Argel.
Salamat, Cristea. Magandang araw, mga kababayan. Isang malupit na kalamidad ang muling tumama sa ating bansa. Ang Bagyong Kristine, na may international name na Trami, ay nagdulot sa malalaking epekto sa mga rehiyon ng Luzon at Visayas. Ayon sa PAGASA, unang natamaan ang bagyo ng silangan ng Pilipinas noong Oktubre 2024 at mabilis itong pumasok sa Philippine Area of Responsibility.
Oo, Angelina. Si Kristine, isang severe tropical storm, ay nagbigay ng babala sa mga apektadong lugar gamit ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 1. Ang mga lalawigan tulad ng Ilocos Norte, La Union, Pangasinan at Metro Manila ay nakaranas ng malakas na hangin at matinding pag-ulan. Ang bagyo ay naglandfall sa Isabela noong October 23 at nagdulot ng panganib na pagbaha at landslide sa mga mababang lugar at komunidad na malapit sa bundok at ilog.
Marami nga sa mga apektadong lugar ang nagkaroon ng mga pagsubok tulad ng pagkawala ng kuryente at pagkasira ng mga tahanan at infrastruktura. Na kasalukuyan ding isinasagawa ng mga evacuation upang ilikas ang mga residente mula sa high-risk areas. Dapat mag-ingat at sumunod tayo sa mga abiso ng mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang ating kaligtasan.
Hanggang ngayon, patuloy ang paghanda at koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno upang matugunan ang epekto ng Bagyong Kristine. Patuloy po nating ipagdasal ang kaligtasan ng ating mga kababayan sa mga apektadong lugar.
Maraming salamat, kababayan. Back to you, Jovial.
Maraming salamat, Angelina at Janine. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang patungkol sa Tanay Hane Festival. Magandang araw, mga kababayan. Isa na namang makulay at puno ng kasiyahan na selebrasyon na naganap sa Tanay Rizal noong Nobyembre 9, 2024 bilang bahagi ng ika-40 ng Hane Festival. Ang highlight ng araw ay People's Parade kung saan nagtipon ang mga lokal na grupo, paaralan at samahan upang ipakita ang kanilang pagkakaisa at pagmamahal sa kultura ng Tanay.
At hindi mawawala ang kasiyahan sa mga kompetisyon, kabilang na ang pinakahihintay na Street Dance Showdown. Sa kategoryang A, ang kampiyon ay Dugo para Hukot mula sa Marciana P. Catolos National High School, na hindi lamang nag-uwi ng tropeyo, kundi din ng mga espesyal na parangal tulad ng Best Festival Queen, Best in Costume at Best in Parade Street Dance.
Sa kabila ng matinding kompetisyon, ang mga kalahok mula sa iba't ibang paaralan ay nagpakita ng hindi matatawarang galing, talento at pagmamahal sa kanilang kultura. Kabilang sa mga nanalo sa kategoryang B, ang Tribu Karinglang Mandurugo mula sa Sitio Niño Integrated School ang nagtamo ng unang pwesto kasunod ng Tribu Aingat mula sa Cayabu Integrated School at Tribu Panoy mula sa Santa Ines Integrated National High School.
At syempre, huwag din natin kalimutan ang Tribo Urha Udaya mula sa Tanay Sampaloc Integrated National High School, na bagamat nagtamo ng ikatlong pwesto ay nagpakita ng kahanga-hangang dedikasyon at talento. Ang kanilang performance ay tunay na kaakit-akit at pinakita nila ang kanilang pagmamahal at respeto sa kultura Ng Tanay. Nagsisilbing inspirasyon sila sa mga susunod pang henerasyon ng mga kabataan na nais ipagmalaki ang ating mga kultura.
Talaga namang patok ang mga kaganapang ito, hindi lamang sa mga residente ng Tanay, kundi pati na rin sa mga turista na dumayo upang makita ang mga talento at masilayan ang makulay na kultura ng bayan. Isang malaking tagumpay para sa Tanay Hanay Festival 2024.
Isang malaking pasasalamat sa lahat ng mga kalahok at sa komunidad ng Tanay sa pagpapakita ng kanilang kultura at talento.
Para sa huling balita, talakayin naman natin ang aktor na si Ken Chan para sa buong detalye. Narito si Johnny Uba.
Magandang araw sa inyong lahat at maraming salamat. Pakinggan ang aking balita. Si Ken Chan, isang aktor at pitong iba pang tao ay nahaharap sa kasong syndicated estafa dahil sa isang 14 million investment scam na may kaugnayan sa isang restaurant. Isang negosyante na nag-claim na nalinlang siya sa pamumuhunan sa negosyo at ang mga abogado ng nagrereklamo ay nagsasabing siya ay naging biktima ng isang syndicated estafa. Ang legal team ni Chan ay nananatiling lumalaking kontrobersiya na haka-haka mula sa publiko, nagsisilbing paalala ng mga panganib sa mga investment makaapekto sa karera ni Chan at sa kamalayan ng publiko tungkol sa pandaraya. Hanggang dito na lang po ang aking balita. Maraming salamat. Magandang araw. Peace out.
Maraming salamat sa inyong lahat at ayan po ang pangunahing isyu ng ating bansa. Tumutok lamang sa Tahanan ng Balita para sa mga karagdagang detalye. Ako si Bibial Bocado.
At ako si Cristina Vista. At ito ang inyong paboritong programang nagbibigay ng tapat at makatarungang balita. Hanggang sa muli, mga kababayan. Paalam at mag-iingat po tayong lahat.